Sumailalim sa pagsasanay sa paghawak ng sandata ang nasa tatlong daan at siyamnapu na Bachelors of Science in Criminology students ng Wesleyan University Philippines, Aurora Campus sa tulong ng ninety-first Infantry Sinagtala Battalion, Philippine Army na ginanap sa University Gymnasium, Barangay one, Maria Aurora, Aurora. Aktual na ipinakita at ipinaliwanag ng kasundaluhan sa mga mag-aaral ang mga bahagi ng armas at kung paano magbaklas at magbuo ng R four A one carbine at pistol na sinundan ng paligsahan ng mga mag-aaral sa pinakamabilis at tamang makagagawa ng kasanayan. Nagpasalamat ang full-time faculty na si Lady Ann Marquez sa Sinagtala Batalyon dahil sa tagumpay ng kanilang Criminology Week twenty twenty-four.
Yan, so kami po ay nagpapasalamat sa Infantry Battalion, sa ninety-first Infantry Battalion dahil pinaunlakan po nila yung aming pag-anyaya. Yun lamang po at maraming salamat.
Kapwa, nagpasalamat din sa kasundaluhan ang mga criminology student na sina James Harold Bravo at Ricaela Jane Rodriguez dahil sa kanilang hands-on experience, practical exercise at kaalaman sa firearm safety.
Um, nagpapasalamat po ako sa presensya ng ninety-first I B sa pagpapaunlak ng aming imbitasyon na magbigay ng lecture dito tungkol sa disassemble, disassemble ng um, rifle and pistol. Maraming maraming salamat.
Ah, gusto ko po magpasalamat sa ninety-first Infantry Battalion sa pagtangkilik po sa aming imbitasyon ah, patungkol po sa aming Criminology Day at sa pagtuturo po sa amin ng ah, assemble, disassemble po ng ah, rifle and pistol po na hindi talaga basta-basta ang pagbabaklas po ng barel, and I would like to ah, extend po my gratitude ah, sa lahat po ng nagturo sa amin. Salamat po.
Ang aktibidad ay bahagi ng Criminology Week twenty twenty-four ng Wesleyan University Philippines Aurora Campus na may temang Embracing Our Unity Through Socialization, kasama ang mga guro, faculty and staff na pinamumunuan ni College of Criminal Justice Education Program Coordinator Doctor Janice Aguinaldo. Isang team ng ninety-first I B ang nagtulong-tulong sa isinagawang lecture at exercise sa pangunguna ni Technical Sergeant Walter Aglucob. Mula dito sa Aurora, ako si Rohar Biliwanag, ang inyong kaugnay.